Kainis talaga. Hello mga guys! Ayan, mag-i-start na naman tayo sa ating uh, makeup tutorial. And since is, uh, nagme-makeup naman ako everyday for aking live streaming. Right? Kaya habang uh, magme-makeup tayo, ito tutorial na rin natin. At least uh, double purpose yan siya. So makita nyo naman yung mukha ko, diba? Napakapangit, walang uh, aura-aura. So mag, uh, <clears throat> magta-translation tayo. So meron tayo ditong uh, B B cream. Ayan yung ginagamit ko, pang-coated yan. Um, B B powder, uh, face powder. Yan ang ating paboritong eyeshadow. Ayan, kasi kompleto na ito at maganda. So, meron tayo ditong blush on. Ayan. Alam niyo naman kung saan ko nabili yan. Hindi ko na i-mention. Meron tayong dark eyeshadow, light and glitters. Alright, meron tayong face powder. Meron tayong lipstick na nude. Favorite ko. Lipstick na light lang, pink. And then, meron tayong concealer. Lahat yan gagamitin natin. Then, meron tayong dalawang uh, mascara. Ito yung pampakapal at ito yung pampahaba. So, mag-i-start na tayo. Ayan, naglagay na ako sa skin ko ng um, B B cream. So, magko-coated na tayo. Okay. Ayan, mag-start na tayo. Palagi naman ito yung una dapat kasi itatago natin yung pangit nating mukha. <laughs> Ayan. Kita nyo naman, hindi ako masyadong maputi. Ako ay isang dark brown uh, Filipina skin lang tayo. Ayan, iko-coat natin yan. Ganyan lang ang gagawin nyo. Ayan. Coat. Coated pala, coated. Ayan, hanggang leeg kasi uh, medyo madark yung aking leeg kasi meron akong uh, ano bang tawag doon? Melasma, melasma. Ayan, meron ako sa leeg na ganyan. So, in, ay, inborn siya. Hindi siya nangyari lang dahil ganito, ganun. Basta pinanganhalahi namin. Ayan, may batik-batik ako dyan kasi medyo aking lolo is ganyan din yung balat na mana ko. So, dagdagan natin. Medyo kulang. Alright. Hindi pa ako nakapag-cutics. Medyo busy pa ang lolay. Para maglalagay ako mga. Meron ako doon bago. Ayan. Ayan. Hanggang leeg kasi para pantay siya. Di ba, pwede mukha lang natin yung maputi. Nakaya. Sabi lang nangyari. Paso lang. Ayan, medyo dagdagan natin. Kasi nagla-live streaming tayo sa international uh, live streaming.
<clears throat> Okay, next tayo. Tapos na tayo sa B B cream. Okay na yan. Okay na yan, ganyan kaputi. So, next tayo. Dito naman tayo sa ating B B, uh, uh, face powder. Ayan. Gagamitin natin tong uh, cake foundation. Cake foundation para medyo mag-pink ang ating uh, balat. Ayan. Kuha lang tayo ng konti. So, ginagamit ko yung aking finger kasi mas uh, may puwersa. Kung gumamit tayo ng um, ganito, ng foam, mas uh, ma, ano, ma, maganit. So, pag finger natin is napipress pa natin yung ating face, yung ating skin. Ayan. Mas ma-okay gamitin yung finger. So, ayan. Ayan. Dagdagan natin sa ilalim ng ating leg kasi meron ako ditong melasma. Ayan, para matago. Alam niyo yung melasma, yung parang batik-batik yung skin mo. Parang kay Carmina yung eye ko yun. Pero hindi naman ako pisay. Ano ba yan? Ako meron ganyan. Inborn daw yan, sabi ni mama ko. Alright, ayan. So, gagamit naman tayo ng ano, ng uh, face powder para mag, ano, uh, para hindi siya oily. Ayan. Same lang nung ginawa ko pero but now, so mas gagandahan natin. Kasi yung makeup ko last is very slight. Ayan. Tsaka hindi ko siya nagawa ng maayos. Apply, apply. Medyo, ayan. Okay na yan. So, itabi na natin to. Next tayo, maglalagay tayo ng uh, concealer. Ayan. Apply natin dito sa ating, uh, ayan. Ayan, sa ilalim ng mata. Okay, gagamit ulit tayo ng fingers. Ayan. Para yung ating eye bags is matago. Ayan. Spread lang natin pataas para yung ating, uh, right, tapos na tayo sa ating concealer. So, ngayon gagamit tayo ng um, liquid eyeliner. So, dito tayo mag-i-start. Ayan, medyo hindi ko na ito ipapakita sa inyo. Ilalagay ko na lang siya kasi mahirap ito i-camera.
Ayan, nailagay na natin itong ating ano, hindi ko na pinakita kasi uh, medyo maselan to. Paglalagay dito, ayan, ilagay na natin yung isa pataas sa baba, <laughs> pero okay na yun. So, next naman tayo is ang ating, uh, papatungan natin siya ng eyeshadow para hindi siya medyo halatang halata na naglagay tayo ng, ayan, gagamitin natin itong um, medyo dark. Ito, dark. Pinatuyo ko pa siya, ayan. I-spread lang natin sa ibabaw ng ating uh, eyelid para yung ating, ito yung pinaka-paborito ko sa lahat kasi yung mata ko na medyo makulimlim is nabubuhay siya. About dito sa uh, liquid eyeliner and uh, eyeshadow dark. And then, papatungan natin siya ng medyo pink. Ito. Ito yung paborito. Medyo pink siya na medyo uh, purple. Um, mura lang to guys. Nabibili sa Lazada na ano. Nasa sixty pesos lang yata ito. Matagal ko na itong ginagamit. So, sulit sa sulit. Legit. Hanapin nyo lang talaga doon sa mga makeup. Yung ganito itsura niya. Ayan, may takip yan eh. Tinanggal ko lang. Ayan, ayan, ayan siya. fifty pesos lang yan. Ay, fifty pesos. Siyempre, meron pang ano, shipping fee. Kung may voucher naman din. Ayan. Tapos, alam nyo na this, yung ginagawa ko, dinidiretso ko siya dito sa aking ilong. Ayan. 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 Medyo ibang trans translation naman ang ating gagawin ngayon. <laughs> Ayan, medyo ganyan nyo lang siya. Ayan. Spread, spread, spread. Ayan. Ayan, o, diba? Pag side view is uh, matangos. Pero matangos naman na ilong ko, pero, pero mas maganda may line para sa camera, kitang-kita. Ayan, dagdagan natin ang ating eyeshadow ng pinkish. Hmm. Gaganda pa yun guys kasi wala pa siyang mascara. So, lagyan natin sa ilalim. Ayan. Parang pumasok sa loob. <laughs> Ayan. Medyo nagkaroon na tayo ng itsura. Kasi yung mata natin talaga yung ano. Ayan, tapos na tayo dito kaya. So, dito naman tayo kay mascara. Umpisa natin yung pampakapal. Ito kasi yung pampakapal dyan eh. Ito, ito. Magiging makapal siyang tignan.
Nabili ko lang din tong uh, mascara na to sa ano. Ayan, tapos na tayo dito kay mascara. Medyo nag-iiba na yung ating mukha. Nagka-trans, nag-ano na tayo, nag, uh, nag-iiba na. So, dito naman tayo, magkikilay naman tayo. Ito yung gamit natin na nabili lang natin din sa kung saan-saan din Shopee. What else? Ayan. Ayan, mag-i-start na tayo. So, pag sa pagkikilay naman is dito ako nagsisimula. Alright? Ayan. Outline niyo muna yung inyong kilay. Wala tayong kilay eh, kaya since birth wala akong kilay. So, hinayaan ko lang yan. So, natuto lang ako magkilay nitong uh, medyo nagkaedad na ako. Naging one hundred years na ako. Charot lang. Ayan. O, diba? Tingnan niyo yung difference sa may kilay tsaka wala. So, mas maganda talaga yung may kilay. So, ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Sanay na sanay tayo magkilay dyan. Kasi, sa pagkikilay natin everyday. Pero pag wala naman akong live stream, di naman ako nagkikilay. Pinapabayaan ko na lang yan siya dyan. May kilay, wala. O, ayan. Hindi rin naman tayo nakadepende sa makeup. Ayan. Double purpose yung ginagawa natin mga mami, mga, mga lods guys. Habang nga tayo mag, mag-prepare for live streaming, nag, nag-vlog na rin tayo. Ayan, lagyan natin ng konti dito para hindi nasasayang yung oras natin. Hmm, alright. Di ba okay na? Maganda na. So, tapos na tayo dyan. Magli-lip line na tayo. Ito, ito yung ginagamit ko. Is mura <laughs> lang to talaga. Isang dosena nito is mura lang. Ayan, mag-outline tayo. Uh, nung nakaraan is pinaliit natin yung ating labi, bibig. Ngayon, palalakihin naman natin. Ay, akyat natin yung ano, line pataas. Tapos, dito naman sa baba. Ayan, isusobra naman natin sa line sa baba. Parang gusto ko nga yung malaking labi. Yan. Napansin nyo, uh, nung nakaraan, may pinaliit ko yung labi ko. Ngayon, papalakihin naman natin. Kung gusto niyo yung pakapalin, is dito kayo mag-outline sa ilalim ng labi niyo. Yan. Lagpas niyo ng konti. Yan. Siyempre, medyo kumapal na siya. So, lalagyan na natin siya ng lipstick.
Ayan, medyo kumapal yung labi ko. Naging ano siya, um, Angeline, Angelina Jane, Angelina Jolie? What else? Ayan. O, diba? Medyo gumanda na. So, kulang na lang tayo ngayon na. Uh, ayan, nakita nyo naman, natapos na tayo sa ating pagkikilay. So, ito na yung last, pinakalas na gagawin natin sa ating uh, pagmumukha. <laughs> Ayan. Mag-ano tayo, mag-eyeshadow. Maantag dito, mag-blush on tayo. So, nakaraan yung ginamit natin is nude. So, ngayon, magpipinkish tayo ngayon. Pinkish-pinkish tayo ngayon. Ayan, di ba? Ang laki ang pinagbago ng ating mukha. Ayan. Medyo dito natin siya ilalagay sa ating cheek. Nakita niyo mga lods? Pinkish-pinkish tayo ngayon. Nakaraan is nude-nude tayo. Ayan. O, diba? Kamukha na tayo ni Marian Rivera. Charot. <laughs> Medyo uh, kapal. Hindi ako kasi sanay sa makeup na makapal. So, ayan. Ayan, malaki na yung pinagbago ng ating pagmumukha. Ayan. Medyo igaganyan yung mga lods para. Ayan. Ayan. Kamukha na tayo. <laughs> Marian Newbora. Ayan. Ganyan natin sa ating ano. Ayan, di ba? Nagbago naman. <clears throat> Ayan, hanggang dyan na lang mga lods ng ating makeup tutorial. So, screenshot, ay, hindi mamaya natin picturean. So, ayan, natapos na tayo. Sana may natutunan kayo sa aking makeup tutorial. So, kung mapapansin nyo, may nagbago naman kahit konti sa ating pagmumukha. So, ayan, mag-i-start na tayo mag-live streaming. Maganda na tayo. Nag-translate na tayo bilang isang magandang artista. Alright! Ayan, hanggang dyan na lang kung nagustuhan mo ang aking video. Paki-like and share and paki-subscribe na rin ang aking channel, Janille T V Vlog. Ayan, don't forget na mag-like tayo, mag-comment, and pakipindot na lang ng bell button para ma-update kayo sa aking mga tutorial video and kermes dyan. Alright, sige, hanggang dito na lang ang aking tutorial. Mga lods, tandaan nyo, hindi kailangan maging mahal ang mga mag ang makeup. Siguraduhin nyo lang na uh, tama, i-test nyo muna pagka okay naman yung makeup, so gamitin nyo. Ako, kahit mumurahin lang itong mga makeup ko, matagal ko na siyang ginagamit. Wala naman nangyayari sa aking <laughs> face. Alright, ayan. Bye! See you! See you next vlog. Bye!